Kapag ikaw ay aksidenteng na-trap sa freezer, ang unang dapat mong gawin ay pindutin ang release latch, pero kapag walang ganito, magwala ka na lang at sumigaw dahil ang kalimutan siya ay sobrang hirap tanggapin.
Sana'y hindi na lang pinilit pa.
Bakit ka nagkakaganyan?
Tol? Uy, ano to? Ah, nagluto mo, tol? Nagluto mo, tol?
Alam mo, si kuya nag lulu!
Oh.
I don't want no disrespect, my brother.
Kinsa man imong kontra diha, brada, kaya atong awayo na. Dili na to na sila amiguhon.
Puro Bisaya. Ha ha ha.
Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be.
Ay mo pabuang-buang bay. Kung dili mo gusto hilabtan, ay mo panghilabot.
Kaon ka na, love? Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you. Mua.
Usa ka bata karon na naghilak human kini wala gipatan-aw. Kining bataan ni gusto unta motapad siyang classmate nga nagtan-aw og bold apan wala kini gipatan-aw kay dili man pud siya magpatan-aw sa una. Karon nakabalos ang iyang classmate ni tan-aw kukumilon gipatan-aw siya. Niulit na lang kini balay silang balay ning bataan ni og nangita na lang brochure sa ibon kato na lang ang iyang gipalpalan aron malipay siya. Nagbabalita Papa G R.
Sa tanan-tanang utin nga imong natilawan, unsa man gid nga utin ang pinakalami?
Utin sa akong bana.
Puro Bisaya. Ha ha ha.
Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be.
Galit daw sa kalbong Bisaya, sir. Galit daw sa kalbong Bisaya.
Uy, wala kasi yun,
Lolo daw, lolo.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.